Uy, BH, nahuli na daw.
Naku, videographer, yan nga pinagtatalunan ngayon sa social media kung nahuli o sumuko.
Nahuli na daw, BH. Ah. Ah. Eh, ano ba?
Kaya nga, di ba, ang makakasagot lang dyan, yung freshcon. <laughs> Ang fresh. Kasi sabi ng isang troll sa akin kanina, fresh con daw.
Ang fresh.
Eh, fresh na fresh.
Ah.
O, di, abangan natin yung press con.
Ah.
Pero ito nga mga batang helmet, breaking news kasi.
Hmm.
Kasi naman to si Secretary Benhur Abalos, videographer. Nag-post na agad siya. Nahuli na si Pastor Apollo Quiboloy.
No, talaga naman.
O, diba? Tapos ang dami na rin nag-live. Isa na tayo sa mga nag-live.
Oo, di ba?
Pero ito nga mga kabatang helmet, marami nagsasabi na sumuko daw.
Oh.
Hindi daw nahuli or naaresto kasi daw sumuko voluntarily.
Ah.
Pero malalaman lang talaga natin ang katotohanan once na nagkaroon na ng press con, na iharap na si Pastor Quibs, di ba, Videographer? Pero ang tanong, doon lang ba talaga sa KOJC, ano, nakita si Pastor Quibs?
Mm.
Doon ba siya sumuko? Pero ito, panoorin niyo muna ang interview kay Brigadier General Torre.
Fairness to him, hindi ko talaga alam ang mga details na yun.
Siya po ay Pero siya po ay nanggaling mismo dito sa Davao.
I think so. I would like to think so. Na dito talaga nanggaling sa Davao dahil pinasundo ng eroplano. So, and may convoy na pinalabas sa KOJC.
Ang kinikwento niyo kanina ay siya ay sinundo ng C-130 with itong convoy.
Hindi ko sigurado na sinundo ng C-130.
Okay.
Basta namataan natin ng C-130 na naglanding sa TOG 11 at pagkatapos ay merong utos sa atin na palabasin yung siyam na sasakyan doon sa hangar papunta sa loob ng airport, pinaguide ng ating AVSEO, yung Aviation Security Group na unit natin, and then dinala sa aeroplano.
So RD, ano po masasabi niyo kasi all the while, habang tayo kayo ay busy-busy rito, nandito pa rin talaga. At tama po yung sinasabi niyo, nandito si Apollo Quiboloy.
Hindi naman tayo nagduda dun eh. There's no doubt that he's here. Ang pagtatago nga lang. At napag-aralan natin kaya medyo humaba ang ating paghahanap dahil napakalaki nga ng lugar. Kaya napag-aralan din naman natin, natututo rin tayo. At saka ako'y nagpapasalamat din kay Pastor Apollo Quiboloy for the realization na ito na talaga ang tamang gawin. Kundi harapin na lang talaga ang batas.
Ano po masasabi niyo ngayon sa inyo pong sa tropa na matyagang nagantay, nag-operate for 16 days, nandito sila?
Ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating mga kababayan at sa ating, lalong-lalo sa ating kapulisan na nagpakahirap, nagpuhunan ng dugo, pawis, luha at pawis para para ma-achieve ang mission na ito. So, maraming maraming salamat sa inyong cooperation. At sagot ko ngayong gabi ang lechon at band. <laughs>
Ano naman po masasabi ninyo, General, sa mga taga KOJC?
Well, ako'y nagpapasalamat din sa ating mga kapatid sa KOJC sa kanilang kooperasyon. At may mga pagbabangayan siguro, hindi pagkakaintindihan, at may mga engkwentrong mga maliliit lang naman. So, I do hope that this will be the start of the healing. At hindi tayo magkaaway ho. Hindi niyo ako kaaway. I just played my role. Ito po talaga ang ibinigay sa akin na role, ibinigay sa akin trabaho. Kung kaya't ginawa lang ho natin ito in accordance to how we perceive, on how we do it our way. Hello, sir.
Diba mga kabatang helmet, dahil nga birthday ngayon ni Mama Mary, diba?
Oo, Mama Mary loves you.
Diba? Yes! At kaya meron tayong pa-cheese rolls. Pero ito nga mga kabatang helmet, ikaw-congratulate pa rin natin si Brigadier General Torre dahil ginawa niya at ginampanan niya ang kanyang tungkulin, ang kanyang trabaho.
Yes. Yes, palakpakan natin siya, 'di ba?
Oo, ang kanyang trabaho. Marami man nagsasabi na baka mamaya may pansariling ambisyon yan, baka... Ang point dito is, ginawa pa rin niya ang trabaho niya. Ginawa pa rin niya ang tungkulin niya.
Oo, yun lang yun. Oo.
If meron po siyang ibang gustong mangyari sa buhay niya, nasa kanya na yon.
Oo.
Pero dito sa sitwasyon na to, hindi talaga niya tinantanan eh. Talagang ilang days sila doon, videographer?
Oo, yun lang yun.
2 weeks ba ang tinagal nila doon?
Okey na yun, oo.
Pero di ba at least, Diyos ko, September 8, videographer, kung voluntarily man na sumuko si Pastor Quibs, ay good for him.
Oo. Me Mm. Oo.
Dahil baka mamaya kinatok na siya ni Mama Mary.
Oh, hoy, ano ney?
Diba? Diba sinasabi mo, ikaw ang appointed son of God?
Oo.
Oh, eh ba, humarap ka na.
Harapin mo.
Magagalit sa'yo ang ina. O, di ba, videographer?
Ah, bahala ka.
Pero, ayan nga mga kabatang helmet, akala ko ang linggong ito ay matatapos dahil kay Alice Guo, dahil bukas, panibagong linggo, panibagong Senate hearing, yan yung kaabang-abang, pero hindi pa pala, videographer, may humabol, si Pastor Quibs.
Mm. May humabol.
At mega love shoutout kay Attorney Claire Castro. Ang dami talaga mga naka-live kanina, videographer.
Oo.
Sabi nga ni Attorney Claire, no, akala nga niya wala nang, ano, pasabog to linggo to.
Oo, oh.
May humabol pa kasi di ba Sunday nga?
Oo, it's a Sunday.
Halos nagre-recap na lang tayo pag Sunday, pero grabe to mga bata helmet. At sa lahat, yes!
Oo, it's a day of the Lord.
At sa lahat ng mga trolls na pumasok sa live natin kanina, mabuhay po kayo.
Mabuhay po kayo, may kiss tayo.
Ang masasabi ko lang po sa inyo, sana po nasa maayos kayong kalagayan.
Yes.
Sana ang pamilya nyo nakakain ng 3 beses sa isang araw at na masarap, oo.
Na masarap ang kinakain.
At sana talaga ma-realize nyo someday na yung mga ginagawa nyo po, mali.
At kung ano man ang inyong mga pinaglalaban ngayong kayong mga troll, kimkimin niyo na lang.
<laughs> Oo nga, kasi Diyos ko yung bayan natin, sabi nyo nga, ang hirap ng buhay ngayon, ang taas ng bilihin, eh nakakadagdag pa po kayo. Pero sige, dahil nga tayo ay democratic country, may freedom of speech po kayo, yes, sige, pero sana isip-isipin nyo kung ano yung magiging impact po niyang ginagawa nyo para sa bayan natin.
Pagbigyan.
Nakakaloka lang talaga.
Dagdag pahirap kayong mga troll.
Yes, dagdag pahirap po kayo at isa po kayo sa mga nagpapahirap talaga. At sa mga nagsasabi na fake news nga daw, videographer, fake news,
Mainstream media.
at si Secretary Benhur Abalos po yung nag-post.
Oo, 'di ba?
Kaya huwag niyo sasabihin na, ay ako, fake news na vlogger yan, fake news. Basahin niyo muna ang nakalagay, ha? Kung sino ang nag-post, di ba, videographer? Nakakaloka.
Kaya nga.
May mangalngal lang para lang maipagtanggol.
Oh, maipag
Nakakaloka kayo. Pero ito lang masasabi ko, videographer. Ang ating comment of the day, Jorilyn Apostol.
Hmm.
Jorilyn Apostol. Sabi niya, press con ba't wala? Ayan ha, kay Jorilyn Apostol. Yung press con nga po ang inaabangan ng lahat. Kasi magpapapress con yan once na nandito na sa Manila, di ba, videographer?
Mm, nailipad na.
Nailipad na from Davao to Manila. And abangan natin, di ba, videographer? Lahat naman nakaabang eh, kahit mainstream media, abangan din natin sa post ni Secretary Abalos, di ba, DILG.
Oo, mm. Yes, oo.
So, ayan na ang comment ni Jorilyn Apostol. Naninigurado siya. Sigurista si Ating.
Oo, sigurista.
Pero anyway, highway, comment down below nyo na mga bata helmet kung ano naman masasabi nyo about dyan, no? Kung nahuli na daw ba, nahuli na raw, or sumuko ng kusa. Di ba, videographer?
Ano ba talaga?
Basta! Kung nagustuhan mo ang mga videos na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na notification bell para lagi ka updated sa lahat na naipala namin ni Videographer.
Yes.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay ng helmet ng buhay keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!